Nasusupa ko yan, di ba?
Good morning mga boss. Pakikita natin ang proseso kung paano hanapin <laughs> mga lapis.
Mukha mo to, uh, pregnancy diagnosis.
Lupit.
Ayan.
Boss, paano? Yan.
Yan ang, yan ang pregnancy diagnosis.
Yan.
Yung bulo ni Bobby na yun, parang naglanding laki ng ano.
Parang sa, sa tao, ultrasound.
Ultrasound, parang
Ultrasound.
Ultrasound, malalaman kung babae o lalaki.
pal
Oh.
Boss, ano ba nakikita na ano mo, nararamdaman mo?
palpation, gano'n. Eh, malalaman ho natin kung may pito sa loob.
May dumi pa yung alisin eh.
Ah, uh, doon natin malalaman kung buntis siya o hindi.
Tapos?
Kasi ano to eh, nabulog siya ng magti three months ka, Bobby, no?
Oo. Oh.
Tao
Ayun, oh.
Sa, sa, saan ba man dinudukot sa puwet?
siya, sa makalawa, tatlo na.
Sa puwit.
Opo. Hindi.
Ah, hindi sa...
Hindi.
Hindi po.
Hindi na bisaklat yun. <laughs>
Hindi, di ba na, uh, makakapayan?
Hindi, eh, doon.
Opo, makakapasya.
Sa puwet pala dinudukot. Kala ko sa kuwan.
Hindi, sa puerto, hindi.
Oo. Uh, lupit. Ngayon ako nakakita ng gano'n. Tagal ko na nabubuhay sa mundo.
Ang mukha nito, ka Bobby, walang laman siya.
Ayan.
Ala.
Negative. Hindi siya buntis.
Ano?
Hindi siya buntis.
Ala raw eh.
Wala. Ang tumaba lang siya. Ang ganda niya, no? Taba.
Tumaba eh. Ang puklo,
Pero
Ang ganda nga eh.
nagkapuklo ka.
Bi- bilog na bilog eh.
malapit na naman, oh. Kailan, kailan mo, yung, ah, matagal na pala magtatat. Ay, oh, naglalandi, oh. Ayun, oh. Sabi ko na, oh.
Ayan oh. Grande mga boss oh.
Yan.
Grande nga. Eh, na, ah.
Lalandi.
Sin, si, ano siya, parang, parang, parang
Pabulog mo ulit.
Ano ngayon na, oh.
nilibugan no.
Oh, ngayon na, oh.
Hmm.
Ayan, oh. Oh.
Hmm. Yan oh.
Oh, sakto, naglalandi.
White blood, ano?
Ano, ano po yan?
Naglalandi ba?
Mucus. Mucus po tawag yan.
Oh.
Ah. Uh,
O hindi yung pala lagyan ng similya.
yan mga boss oh.
May dala akong sibilya, eh baka ba lang pabubulog mo? Nasa sa'yo naman yun.
Ano, nasa sayo nga.
Oo. Kung pabubulog mo, pwede mo siya pabulog. Kung naman pa sisibilyahan mo, dala kay tangke ko.
Oh, eh, sige, similya mo na.
Nasa sa'yo naman yun.
Mm, hanggat landi na ano.
Andyan eh. Oo.
Hanggat hanggat nili, hang,
Kailangan ko lang ng tubig na mainit.
Ayan, may termo ko.
hang, hang, hanggat nilibugan. Nilibugan siya eh, parang parang
Ha?
Oo, oh, ayan na.
nakiliti. Nilabasan eh.
Oh.
No.
Ngayon ba, ano?
Eh, eh, hit na hit po siya, oh.
Nilabasan siya.
Ah, oy.
Boss.
Ngayon ba,
Kamay pa lang yung ginagamit ko, lumabas na ka naseng, oh.
Boss.
Oh.
oh, hindi na eh.
Boss, para sa kalaban nating taong bayan, kung paano ginawa mo, paano ba, pa, ba't mo ginawa boss yan, yung pandukot, para malaman lang?
Kaya ano?
Alaman kung buntis o hindi. Oh, yun, oh.
Ayun. Anong, anong napaka, nakapa niyo?
Eh, hindi, kung kay,
Wala, boss?
Wala po siyang laman, wala siya. Kaya eh, lumabas nga yung mucus niya nito, nangangandi siya, ayan,
Hmm. Ayun, oh. Mm, yung mga boss, oh,
eh,
naglalandi siya.
yung pinaka white blood niya.
kung kailangan ng,
Mm.
Galing.
Ano ka, Bawi, lagyan natin.
eh, lagay na lang.
Lagyan mo na.
Wala kang intensyon pabulog.
Hindi na, andyan ka na eh.
Uh, nandyan, nandyan eh.
Ito na rin lang.
Nasubo na, no?
Andyan eh.
Nakalaglag.
<laughs> ah.
Eh, pwede naman masaksak niya, pwede naman pabulog kasi may, may rest back ang bulog.
Ah.
Yan ang inaano ko naman sa'yo.
Ganon din naman.
Ganun din.
Babayad din naman. Eh, na,
Eh.
Bigyan mo ako tubig na mainit.
Galing, galing.
bibigyan mo rin naman yung, ah, bibigyan mo rin din naman yung nagdadala ng
Yun siya. Yun, yun ang sasabing, ha?
Ayun nga.
Yun, yun ang sasabing, yun,
Tabo, meron ka tabong ano? Mainit.
yun ang sasabing hindi sinasadya.
Pero rin sa ano, Yan. Wala na ba rito?
Pwede po, kailangan lang medyo
Nilabas nga, kababi.
Ah, mataas!
Ha? Kababi.
Ah.
Nilan, naglalandi nga. Na.
Oo.
Lumabas eh.
Kailangan doon, mataas dito para makita yung ano.
Lumabas.
Dito kaya sa...
Ba kaya mo, hindi ka na maglalagay ng pampalandi.
Ah, dito kaya?
Ah.
O sige, dyan sa kitchen.
Ah, dito, dito.
Sa pitching. Kaya pwede po dyan.
Oh, gaano kataas?
Lagyan niyo mo, titimplahin ko. Lagyan mo muna kayo ng tubig na mainit na uh, mga hanggang dito lang po.
Ganda, ganda, ganda ng tiyempo na pagkakapunta ko, oy.
Oo, ayan.
Ganda ng tiyempo na pagkakapunta ko rito. Yan mga boss.
Ayan. Op, op, op.
Yan.
Hop! Titimplahin paano? Ah, yung kung ano ligamgam.
Yan.
Temperature.
Eh, hindi ba, oh.
Temperature ng init.
Maganda ang tiyempo ko, kababi nga.
Dala ko kasi tangke.
<laughs> Magba-viral tayo dito, kababi.
Hindi ba nung dati hindi na inaano?
Ayan mga boss. Yan po ang proseso ng kung paano
Pinaiinit.
Kaya dala ko.
gumawa ng guya. <laughs> Guya.
Dala ko, dala ko yung tangke.
Bulo, bulo.
Dala ko yung tangke.
Ma masyado malamig, ano, yung ano nun.
Pag kasi sa yung dinadala natin jug na ano, four hours mo lang pwede gamitin.
Mga boss, salamat. At tayo stop muna sa video natin at another video tayo mga boss.
Apat na oras. Pag dyan, no, ayan, kambayan, wala na akong uwi ah.
Yan.
Pag may tumawag,